Ang tatlong kasong aking itatalakay ngayong araw ay tungkol sa mga salaring trumaydor sa kanilang kamag-anak ng dahil sa kasakiman sa kayamanan at pera. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Noong February twenty, twenty twenty-four, ang mag-inang Lori Litada at Mai Motegi ay pumunta ng Pilipinas mula Japan para magbakasyon. Masaya silang nakarating dito at sinundo ng kanilang mga kaanak sa airport. Ang fifty-four years old na si Lori ay isang Filipino O F W at ang anak niya namang si Mai na twenty-six years old ay isang Japanese flight attendant. Tumuloy ang mag-ina sa bahay ng nakatatandang kapatid ni Lori na si Ligaya Oliva Pajulas kasama ang asawa nitong si Charlie Pajulas sa Bella Vita Subdivision sa Barangay Isabang, Tayabas City. Noong February twenty-two, isang concerned citizen ang nag-report sa pulisya na may natagpuan silang mga maleta na may bahid ng dugo sa ilalim ng isang tulay sa Kalumpang River. Sa pagsisiyasat ng pulisya, nalaman na ang mga bag na ito ay pagmamay-ari ni na Lori at Mai. Kinumpirma naman din ng kamag-anak ni Lori na yun nga ay sa mag-ina. Nakita sa loob ng mga maleta ang ilang mga personal na gamit kasama ang duguang kumot, kurtina at unan. Ngunit wala man lang palatandaan kung nasaan sila Lori. Nang kanilang tinanong ang nakatatandang kapatid na si Ligaya na kung saan pumunta ang mag-ina, sinabi niyang umalis din kinabukasan ng mag-ina at huli niyang nakita sina Lori at Mai noong February twenty-one ng madaling araw. May di pagkakaunawaan daw ang mag-ina ngunit hindi niya maintindihan kung ano ang kanilang pinag-aawayan dahil sa wikang Hapones sila nag-uusap. At matapos ang pag-aaway, nagpahatid sina Lori at Mai sa sakayan ng bus bandang one thirty ng madaling araw. Noong February twenty-five ay nag-text daw si Lori sa pamangkin na si Adrian. Ngunit sabi ni Adrian parang hindi na yung tita niya ang nagte-text sa kanya. Nag-text din daw si Lori kay Ligaya na nagsasabing siya na ang bahala sa transaksyon ng bahay at lupa dahil matatagalan daw silang umuwi dahil hawak ni Mai ang kanyang passport. Noong March one, twenty twenty-four, pinuntahan ng Japanese Embassy at ng mga pulis si Ligaya sa bahay. Hinahanap kasi ng embahada si Mai na isang Japanese citizen. Hindi malinaw kung sino ang nag-report sa embahada tungkol sa hindi pagbalik sa Japan ng mag-ina. Ngunit tukoy na isang opisyal ng airline ang gumawa nito. Pero malaki ang posibilidad na maaaring ito ay ang employer ni Mai na isang flight attendant.
Ang pangyayaring ito ay hindi agad ipinaalam ni Ligaya sa ibang mga kamag-anak. Ngunit ng March three, nagtanong si Ligaya kung may kumukontak ba sa kanila. Dito na nalaman nila Adrian na hinahanap na rin pala ang mag-ina sa Japan. Dahil sa impormasyon na ito ay lalong naging matibay ang hinala ni na Adrian na may tinatago sa kanila ang kanyang tita Ligaya. Dumaan na ang ilang araw pero hindi pa rin nila makontak sina Lori at Mai. Kaya naman formal na nag-report ang pamangkin ni Lori sa mga pulis at noong March thirteen, twenty twenty-four, sumangguni ang ilang miyembro ng pamilya ni Lori sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Ayon sa panayam kay Adrian, ang huling kasama ng kanyang tita Lori at ng pinsan niyang si May ay ang isa pa niyang tita na si Ligaya at ang asawa nito. Ikinuwento niya ang sinabi ni Ligaya sa kanya sa kung ano ang nangyari sa kanyang tita at pinsan. Si Adrian pa ang naghikayat kay Ligaya na mag-report sa mga pulis. Pumunta naman daw sa istasyon ng pulisya si Ligaya pero nang sinabihan sila na magtungo na sa N B I para sa karagdagang tulong, hindi na ito tumuloy. Kinabukasan, bigla na lang nabalitaan ni Adrian na umalis na pala papuntang Bicol si Ligaya at ang asawa nito. Doon ay nagtaka na si Adrian kung bakit tila hindi tumutulong ang kanyang tita sa paghahanap kina Lori at Mai. Dahil dito si Adrian, ang kanyang nanay at ang isa pang kapatid ni Lori na si Beverly ay nagpunta na sa Tayabas Police Station para gumawa na ng hakbang upang mahanap ang mga nawawalang kaanak. Sinamahan naman sila ng pulisya at nagtungo sa bahay ng mag-asawang Ligaya at Charlie dahil dito huling nakita ang mag-ina. Pero wala na nga doon ang mag-asawa. Ang naabutan na lang nila ay ang anak na babae nito. Sabi ng anak na umalis ang kanyang mga magulang at hinabilin sa kanya ni Charlie na huwag nang hanapin ang nawawala at ituloy kung ano ang pangarap. Dito ay tila nagbibigay na ng huling habilin si Charlie sa kanyang anak. Lalong kinutuban si Adrian na may mali na talagang nangyayari. Imbes kasi na si Ligaya at Charlie ang mag-asikaso sa pagkawala nila Lori at Mai, ay sabay pa silang umalis. Alam natin na hindi ito ang karaniwang hakbang na gagawin ng isang malapit na kamag-anak, lalo pat sila ang pinagkakatiwalaan ni Lori. Si Ligaya kasi ang katiwala ni Lori pagdating sa pera, mga transaksyon at ari-arian nito sa Pilipinas. Si Lori pa nga ang tumulong para makabili ng sariling bahay sila Charlie at Ligaya. Dito na rin nalaman na may dala palang limang milyong piso ang mag-inang nawawala dahil may balak silang bumili ng bahay at lupa sa San Narciso, Quezon.
Noong March fourteen, muling binalikan ng mga pulis ang bahay ni Ligaya at Charlie, subalit wala pa rin ang mag-asawa. Sa kanilang pag-iimbestiga, napansin nila ang isang parte ng bakuran na tila may umbok at bagong hukay. Nang nilapitan nila ito ay nakita na may nakausling binti. Hindi muna hinukay ang lugar at tumawag muna ng SOCO para sa maingat na pagkuha ng mga bangkay. Ang mga labi ay positibong kinilala ng mga kamag-anak na ito nga ay sina Lori at Mai. Labis na lungkot ang naramdaman nila Adrian nang malaman ang sinapit ng kanyang tita at pinsan. Ipinaalam din ng pulisya sa media ang pagkakadiskubre ng one point three million yen o higit five hundred thousand pesos sa loob ng bahay ni Ligaya kung saan sandaling tumuloy ang mga biktima bago pinaslang. Maliban sa pera, nakakita din sila ng ilang bahid ng dugo sa sahig at dingding ng bahay. Sa Bicol naman, nagtangkang tapusin ni Ligaya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-inom ng insecticide. Subalit sa paghihikayat ng kanyang anak, nagbago ang isip ni Ligaya at sumuko na lang sa mga pulis at ng March fifteen lumabas ang balita na umamin si Ligaya na siya nga ang isa sa mga pumatay sa kanyang sariling kapatid at pamangkin. Kusang loob na sumuko sa pulisya si Ligaya. Humingi pa ng tulong ang anak ni Ligaya sa mga pulis upang maproseso ang pagsuko ng kanyang nanay. Ayon kay Ligaya na siya, ang kanyang asawa si Charlie at dalawa pang kasabwat ang pumatay kina Lori at Mai. December twenty twenty-three pa lang nang planuhin ni Ligaya at Charlie ang pagpatay sa dalawa. Ikinuwento ni Ligaya na hinampas ng matigas na bagay si Lori habang si Mai naman ay sinaksak nila. Agad daw na nasawi ang mag-ina. Sa patuloy na pagsisiyasat, nakita sa C C T V ang mag-asawang Pajulas kasama ang dalawa pang lalaki na nakasakay ng tricycle patungo sa direksyon kung saan nakita ang mga maleta ng mag-ina na itinapon nila sa ilalim ng tulay. Ayon sa pulisya, pera at pinaghalong galit at inggit ang motibo sa krimen. Ngunit hindi naman na nagkomento ang suspect ukol sa kanyang motibo. Dagdag pa nila, nakilala na ang iba pang mga suspect sa krimen, ngunit hindi na nila ito pinangalanan sa publiko. Nakatakda ng sampahan si Ligaya ng double murder pero ayon sa mga pulis, wala pa sa kanilang kustodiya si Ligaya. Nagpapagaling pa ito sa isang ospital dahil sa tangkang pagpapakamatay. Si Charlie naman at ang dalawang iba pa ay pinaghahanap pa ng mga pulis. Noong August twenty-four, naaresto na sina Ligaya at Charlie sa kanilang tinutuluyan sa Sunrise Village, Barangay Baguio, Tayabas City, matapos na lumabas ang warrant of arrest ng mga ito para sa kasong double murder. Walang piyansa ang inilaan ng korte para sa pansamantalang paglaya ng mga ito at nahaharap sila sa habang buhay na pagkakakulong kung mapatunayang nagkasala.
Ang kasong ito ay nagpapakita na minsan kung sino pa ang iyong tinulungan at pinagkatiwalaan ay siya pang gagawa sa iyo ng kasamaan. Ang nakakatakot pa dito ay sariling kapatid na nakasama niya simula nang maliliit pa sila ang hindi nagdalawang isip na kitilin ang buhay ng kadugo. Sa ating susunod na kwento, isang mag-asawa ang biglang maglalaho sa Cavite matapos makipagkita sa buyer ng kanilang lupa. Noong umaga ng September one, twenty fifteen, umalis ang mag-asawang Eleuterio at Maria Victoria Marivic Bayot upang makipagkita sa buyer ng lupa sa Tagaytay na nagkakahalaga ng isang bilyong piso. Pero nooy biglang nawala ang dalawa. Ang natagpuan na lamang ay ang abandonadong sasakyan ng mag-asawa. Ngunit ang masaklap dito ay tadtad ng tama ng bala at may bahid ng dugo sa sasakyan. Palatandaan ito na may nangyaring krimen doon. Dahil dito, bumuo ng isang Special Investigation Task Group ang Cavite Police na siyang humawak ng kaso. Hindi nila matukoy kung ano ang nangyari sa mag-asawa dahil kilala silang simple, tahimik at walang kaaway. Tuloy-tuloy na nagsiyasat ang pulisya para matunton ang kinaroroonan nila Eleuterio at Marivic. Naghanap sila ng mga witness na maaaring makapagtuturo kung nasaan ang mag-asawa. Nagdaan na ang apat na buwan, wala pa rin balita na kung ano ang nangyari sa kanila. Ngunit noong January twenty, twenty sixteen, isang lalaki ang lumapit sa tanggapan ng Amadeo Police dala ang napakahalagang impormasyon sa kaso. Sabi ng lalaki na meron siyang alam sa pagkawala ng mag-asawang Bayot. Inamin niya na meron siyang naging partisipasyon sa pagkamatay at paglilibing sa mag-asawa. Kinilala ang lalaki sa pangalang Abuelo Combo, isang magsasaka. Ikinuwento niya na inilibing si Eleuterio at Marivic sa isang taniman ng pinya sa Salaban, Amadeo, Cavite. Dahil sa impormasyong ito, agad nilang pinuntahan ang lugar upang bungkalin ang lupa kasama ang soko at kaanak ng mga biktima. Ngunit pagdating doon ay natagpuan ng mga pulis na may mga naghukay na sa pinaglibingan ng mag-asawa. Kaya't posible na nagkalat na ang mga labi nila Eleuterio at inilipat na ito sa ibang lugar. Ngunit hindi sila nawala ng pag-asa. Ginalugad nila ang lugar at doon nakita ang mga pira-pirasong buto at gula-gulanit na damit na pinaniniwalaan nilang mula sa mag-asawang nawawala. Sa kanilang paghahanap ay may nakita silang buto ng daliri at nakasuot pa yung rosary ring na kulay gold. Nakita ito ng mga anak na mag-asawa at kapatid ni Marivic na sumama noong panahon na iyon. Doon natitiyak nilang daliri ni Marivic ito dahil ang singsing na iyon ay laging suot ni Missus Bayot ng matagal na panahon na.
Dinala muna sa laboratorio ang mga nakolektang ebidensya para suriin at matiyak na ito nga ay parte ng mga labi nila Eleuterio at Marivic. Samantala, habang hinihintay ang magiging resulta sa eksaminasyon, formal nang inimbestigahan ang pangunahing testigo sa krimen. Sa kanyang sinumpaang salaysay, ikinuwento ni Abuelo Combo ang buong pangyayari sa mga pulis. Ayon sa kanya, noong September one, twenty fifteen, bandang alas siyete ng gabi habang siya ay nagpapahinga, dumating ang kanyang kumpare na si Zenon Mendoza. Nagpapatulong ito sa kanya na maghukay dahil meron daw silang nadisgrasya. Agad naman daw siyang naghukay sa lumang Pozo Negro hanggang sa dalawa pang lalaki ang dumating at tutulong daw sa kanila. Nang magtungo na sila sa sasakyan, natanaw niya ang isa pang lalaki na kinilala niyang si Christopher Amon. Katabi daw ni Christopher ang live-in partner nito na si Eloisa Bayot. Si Eloisa ay pamangkin ni Eleuterio. Matapos nito ay pinabuhat sa kanila ang dalawang sako at paghawak niya sa sako ay mismong ulo ng biktima ang kanyang nakapa. Wala siyang magawa kundi sumunod sa utos ng kanyang amo. Sa puntong iyon, inilagay nila ang mga sako sa hukay at sinilaban gamit ang mga lumang gulong ng kotse. At para nga mapagtakpan pa ang krimen ay naglatag daw ng mga basura dito para pagmukhaing ito'y isang tambakan lamang. Matapos iyon, agad na raw na umalis sila sa lugar. Nagulat na lamang daw siya nang mabalitaan sa T V ang nawawalang mag-asawa. Sa ibinigay na testimonya ni Abuelo Combo, unti-unti nang nalantad ang misteryo sa pagkawala ng mag-asawang Eleuterio at Marivic. Pero ano nga ba ang motibo sa krimen? Sa investigasyon, nalaman na pineke ni Eloisa Bayot ang titulo ng lupa at isinangla sa ibang tao. Natuklasan ito ni Eleuterio at Marivic at dito na nagsimula ang hidwaan sa pamilya. Sinet up ng mga suspek ang mag-asawa at nagpanggap ng mga buyer ng lupa. At nang magkita ay walang kalaban-laban na binaril nila ang mga biktima. Matapos ang ilang buwan na pagkalap ng ebidensya at testigo, inilabas na noong November eight, twenty sixteen ang warrant of arrest para sa apat na suspect. Agad na ikinasa ang isang manhunt at natunton agad ang kinaroroonan ng dalawa sa mga suspect. Noong November seventeen, sinalakay ng pulisya ang isang apartment kung saan nagtatago ang mag-live-in partner na sina Eloisa at Christopher. Sa kanilang pagkadakip ay sinabi nilang wala silang kinalaman sa nangyari kina Eleuterio at Marivic. Kasunod nito ay naaresto din ng suspect na si Zenon Mendoza, pinsan ni Christopher Amon, sa isang pinyahan sa Barangay Salaban, Amadeo, Cavite. Kasalukuyan silang nakakulong at inaantay ang pagdulog sa kaso. Nahaharap sila sa kasong murder na may parusang habang buhay na pagkakakulong.
Hindi na ikinagulat ng mga anak nila Eleuterio at Marivic na pinsan nila ang gumawa ng krimen dahil alam nilang noon pa ay may problema ng namamagitan sa magkamag-anak dahil sa bentahan ng bilyong daang pisong halaga ng lupa. Sa puntong ito, nagpasalamat naman ang mga anak ng mag-asawa dahil unti-unti nang tumatakbo ang kaso, ngunit dasal nila na sana ay matagpuan na ang mga labi ng kanilang mga magulang. Sa ating ikatlong kaso, napakasakit marinig na ang sariling anak ang mastermind sa ginawang pagpaslang sa kanyang ina. Balikan natin ang kaso ni Gloria Mendoza Quilano. Isang magkasintahan ang biglang binaril ng mga hindi pa nakikilalang mga salarin sa loob ng bus. Ang mga nasawi ay kinilalang si Gloria Mendoza Quilano, sixty years old, at tubong Santa Luciana, Cauayan City, Isabela. At si Armand Bautista, fifty-five years old, tubong Koronadal City, South Cotabato. May nabasa akong nagkakilala lamang sila sa social media. Ngunit sabi ng kapatid ni Gloria ay limang taon na magkasintahan ang dalawa. Ayaw ko na mag-speculate kung paano sila nagkakilala, pero malinaw na sila ay magkasintahan at pareho silang may mga dating asawa at anak. Noong umaga ng November fifteen, ang dalawang biktima ay sumakay ng bus sa terminal ng Victory Bus Liner sa Cauayan, Isabela patungong La Paz, Tarlac. Makalipas ang tatlong oras pagdating ng Bayombong, Nueva Vizcaya ay sumakay ang mga suspect. Ayon sa mga saksi, pagdating nila ng Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija, biglang tumayo ang dalawang salarin na nakaupo sa likurang bahagi ng bus at naglakad palapit sa harap na para bang bababa na sila. Ngunit walang kaabog-abog na kanilang pinagbabaril ang dalawang magkasintahan na nakaupo sa unahan ng bus. Nabigla ang lahat ng nasa loob ng bus. Halata na ang driver ay natakot din sa nasaksihan. Matapos ang pagpatay ay inutusan nila ang driver na ihinto ang bus at agad na bumaba ang dalawang lalaki na parang walang nangyari. Sila ay bumaba malapit sa isang ilog sa lugar. Agad namang idineretso ng driver ang bus sa himpilan ng pulisya sa Barangay Joson sa bayan ng Carranglan upang i-report ang pangyayari. Ayon sa pulisya, nakatanggap ang mga biktima ng tigtatlong tama ng bala sa ulo at leeg na agad din nilang ikinamatay. Dahil sa C C T V na nasa loob ng bus ay na-record ang mga nakakakilabot na pangyayari sa camera. At batay dito ay nakita ang mukha ng isa sa mga salarin dahil wala siyang suot na mask, hindi tulad ng isa niyang kasama na nakatakip ang kalahati ng mukha. Nagtrending ang balitang ito dahil nakita nga mismo sa C C T V ang pamamaril at kumalat ito sa iba't ibang plataporma ng social media. Isa pa dito ang nakakagimbalang haka-haka kung sino ang pumatay kina Gloria at Arman.
Halata namang binayaran lang ang mga ito para paslangin ang mga biktima dahil ang pangyayaring ito ay hindi naman pagnanakaw o nagkataon lamang. Lumilitaw na planado ang pagpatay sa mga biktima at pinag-aralan kung kailan at saan sila tatambangan. Nalaman din na ang binabaan ng mga suspect ay lugar na walang mga kabahayan at walang signal ng telepono. Namataan daw ang mga suspect na tumawid ng ilog at umakyat ng bundok matapos bumaba ng bus. Nang tanungin ang ibang pasahero ng bus kung namukhaan ng suspect, sabi nila ay hindi nila ito mailarawan dahil magkahiwalay na umupo ang dalawa at habang nasa biyahe ay tinakpan ang kanilang mukha gamit ang kurtina ng bus. Una ay inaakalang away sa negosyo ang nangyari dahil ang mga biktima ay mga negosyante. Si Gloria ay may malawak na palayan sa Cauayan City na dating may palay buying station at meron din siyang mga paupahang bahay, habang si Arman naman ay merong mga bakery. Ngunit pinabulaanan ito ng kapatid ni Gloria na si Alberto Mendoza. Sabi niya mabait ang kanyang kapatid at walang kaaway. Wala din siyang narinig mula kay Gloria na nagkaproblema sa negosyo. Isa pa ay tinigil na rin ni Gloria ang negosyo sa palay dahil hindi na ito kumikita. Ayon naman sa anak ng biktimang si Arman ay naikwento sa kanila na may mga natatanggap na ang kanilang ama ng mga pagbabanta sa kanyang buhay. Samantala, tinanong ang isa pang kapatid ni Gloria na si Susana Mendoza Arucan kung bakit nag-commute ito at hindi nagdala ng sasakyan ang kanyang kapatid at ka-live-in partner nito. Sinabi daw sa kanya ng kasambahay ni Gloria na balikan lamang sila sa Tarlac para kunin ang naiwan na alahas na nagkakahalaga ng kalahating milyong piso. At masama din ang pakiramdam ni Gloria noong mga oras na iyon. Huli raw nakausap ni Gloria ang kasambahay na si Annalyn Abad bago umalis at ito rin ang kumuha ng tricycle upang ihatid sila sa terminal ng Victory Liner. Mabilis na lumabas ang mga balibalita na isang tao na malapit sa biktima ang nagpapatay sa kanila. Ayon naman sa pulisya, isa sa mga posibleng anggulo na tinitingnan nila ay yung hindi pagkakaunawaan ng mga pamilya ng biktima. Ngunit lahat ng anggulo ay kanilang sinisiyasat. Ayon sa salaysay ni Susana, may alitan si Gloria at anak nitong si Charlito Mendoza Atilano Junior at may pagkakataon pa ngang tinutukan ni Charlito ng baril ang kanyang ina, ngunit pinalampas lang niya ito. Idinagdag niya na nagsimula ang gusot ng mag-ina nang dumating sila galing Canada. Kinuha raw kasi ni Charlito ang passport ng ina at apo nito para hindi agad makauwi sa Pilipinas. Unang umuwi si Charlito bandang February twenty twenty-three. Ngunit pag-uwi ni Gloria ng Cauayan City, Isabela, nakita niyang sinira ang kandado ng kanyang pinto at sapilitang binuksan ng kanyang anak ang safety deposit box niya.
kinuha daw ni Charlito ang iba't ibang titulo ng lupa na nakapangalan sa kanya, sa kanyang ina at sa kanyang mga lolo at lola. Kinuha din niya ang mga alahas na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. At hindi lang daw yon, kinuha din ng anak niya at ng live-in partner nito na si Ramina Lagarteja ang kanyang pick-up truck. Dahil dito, nagsampa ng kasong pagnanakaw at carnapping si Gloria laban kay Charlito at Ramina noong April twenty twenty-three. Panandaliang nakulong ang dalawa ngunit nakapagpiyansa din ng seven hundred twenty thousand pesos. Ang pinambayad dito ay kinuha nila sa naibentang apat na ektaryang lupain na nakapangalan kay Charlito. Ang titulo na ito ay isa sa mga kinuha niya sa safety deposit box ng kanyang ina. Ngunit umabot lamang daw sa tatlong hearings ang demanda ng ina laban sa anak sa mga kasong pagnanakaw at carnapping dahil noon lamang November eight ay nagkaroon na ng kasunduan o pag-aayos ang magkabilang panig. Pero noong November seventeen, twenty twenty-three, nagkalat ang video ni Gloria na naglalabas ng sama ng loob sa kanyang kaisa-isang anak. Ginawa daw niya ito noon pang March twenty twenty-three na magkaalitan ng mag-ina. Mariing itinanggi ng anak ang mga paratang sa kanya. Hindi naman siya nagkomento tungkol sa video ng kanyang ina noong Marso. Aminado din siya na may hindi sila pagkakaunawaang mag-ina ngunit normal na tampuhan lang daw yon sa pamilya at hindi ito aabot sa pagpatay sa kanyang ina. Noong November twenty, naaresto ang isa sa dalawang gunman na kinilalang si Alan de los Santos. Si Alan ay nadakip sa Dilasag, Aurora matapos na kilalanin ng mga testigo at natuklasan na mayroon nitong warrant of arrest dahil sa panghahalay at assault. Nang maaresto ay inamin nito ang kanyang partisipasyon sa krimen at inupahan lang daw sila ni alias Tisoy, ang mastermind sa krimen. Dito na nalaman na ang alias Tisoy na kanilang tinutukoy ay ang anak ni Gloria na si Charlito. Ang kontrata ay halagang one hundred twenty thousand pesos para patayin ang mga biktima at bago gawin ang krimen ay may paunang bayad na si Tisoy na twenty thousand pesos. Ngunit sabi ni Alan ay hindi na nabayaran ang kakulangan matapos ang insidente. Si Alan ay nasa kustodiya na ng Nueva Ecija Police habang ang isa pang gunman na kinilala na si Romelito Fabianes alias Umpak ay tinutugis pa ng P N P. Dahil sa testimonya ng nahuling suspect noong December tenth, twenty twenty-three ay sinampahan na ng kasong two counts of murder si Charlito at kinakasama nito. Ayon sa pulisya, Setyembre pa lamang ay pinaplano na nila ang pagpaslang kay Gloria at ito ay bunsod ng pag-file ng kaso ni Gloria laban sa anak. Dumagdag pa ang video na inilabas ni Gloria na tinatanggalan na ng karapatan ng anak sa kanyang mga ari-arian.
Ngunit ngayong taon ay nadismiss ang kaso laban sa mga suspect. Dahil sa mga sumunod na pagdinig, binawi rin ni Alan ang kanyang pahayag at humingi ito ng paumanhin sa tatlo. Sinabi niyang wala silang kinalaman sa pagkamatay ni Gloria at Arman. Napag-alaman din na ang taong nakuha sa C C T V ng bus ay hindi si Fabianes na nagpakita noong isinagawa ang unang pagdinig sa naturang kaso. Dahil dito tuluyang pinawalang sala ang mga respondents na sina Romelito Fabianes, Charlito Atilano at Ramina Lagarteja dahil sa kawalan ng matibay na ebidensya. Hindi ko alam kung ano naging takbo sa kaso at na-dismiss ito. Minsan tuloy magdududa ka na kung ano ang totoo. Ang tanging dasal ko lang ay sana mahuli na ang mga salarin para naman gumulong na ang hustisyang nararapat para sa mga biktima. Sa mga kasong aking natalakay, sana ay makamit na ang hustisya sa lalong madaling panahon. Atin na lamang ipagdasal ang mga biktima at kanilang mahal sa buhay na maipagpatuloy ang laban hanggang sa huli. Salamat sa pakikinig sa mga kwentong aking ibinahagi. Sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.